Ang nabuong mga salita ay bahagi ng ating aralin sa araw na ito. Ito ay ang katangian ng sinaunang lipunan sa pagkakamag-anak, pamilya at kasarian, kinship, family and gender sa Timog Silangang Asya, na may pamantayang pampagkatuto na iuugnay ang katangian ng sinaunang lipunan sa pagkakamag-anak, pamilya at kasarian, kinship, family and gender sa Timog Silangang Asya. Mga mahahalagang papel ng pamilya sa lipunan. Una, ang pamilya ay unit ng reproduksyon. Sa pamilya, lehitimong isinisilang ang isang bagong kasapi ng lipunan sa pamamagitan ng pagpapakasal o tinatanggap na paraan ng pagsasama ng dalawang o higit pa sa ibang lipunang kasapi. Dahil ang bata ay nangangailangan ng pag-aaruga sa simula ng kanyang pagsilang, ito ay ginagampanan ng mga miyembro ng pamilya, lalong-lalo na ng ama at ina. Ikalawa, ang pamilya ay unit ng sosyalisasyon. Ang sosyalisasyon ay tumutukoy sa paraan ng pagtuturo sa kasapi ng lipunan ng mga wastong pagkilos at pag-uugali sa lipunan. Sa pamilya, nahuhubog ang tamang asal ng isang bata hanggang sa siya ay lumaki at maging mabuting kasapi ng lipunan. Ikatlo, ang pamilya ay unit ng produksyon. Ang salitang produksyon ay tumutukoy sa paraan ng paglikha ng mga bagay at serbisyo na kailangan ng mga tao sa lipunan upang mabuhay. Noong unang panahon, nang wala pang mga pabrika, sa pamilya nililikha ang mga goods o produkto at ito rin ang namamahagi ng mga material na pangangailangan ng mga tao. Sa kasalukuyan, ang tungkulin ng produksyon ay nasa kamay na ng ekonomiya. Subalit, patuloy ang pamilya na gumaganap ng tungkuling pang-ekonomiya. Bagamat ang pamilya sa anumang lipunan ay gumaganap ng mga tungkuling nabanggit, mayroon namang pagkakaiba-iba ng mga anyo at balangkas ang pamilya. May iba't ibang anyo o balangkas ang pamilyang Asyano sa Timog Silangang Asya at ito ay ayon sa bilang ng kasapi, kapangyarihang magpasya, kamag-anakan at pag-aasawa. Para sa anyo o balangkas ng pamilyang Asyano ayon sa bilang ng kasapi, ito ay ang nuclear at extended.
Sa mga tradisyonal na pamilyang nuklear, madalas ay naroon ang ama at ina na gumagabay at nagtuturo ng mabuting asal at pagpapahalaga sa mga anak. Ang mga magulang ang nagsisilbing modelo ng pagpapahalaga at sila ang nagkikintal sa puso at isip ng mga anak ng mga dapat gawin sa bawat sitwasyon. Para sa pinalawak o extended na pamilya, ito ay binubuo ng tatlo o higit pang henerasyon ng pamilya mula sa lolo't lola, mga magulang, mga anak at apo sa tuhod. Ang mga pagpapahalagang itinuturo ng mga magulang ay maaaring palakasin ng mga lolo't lola. Mas mabilis din matuto ang mga bata sa pakikipag-ugnayan sa iba dahil mula pagkabata marami na silang nakakasalamuha. Anyo ng pamilya ayon sa kapangyarihang magpasya, ito ay ang patriarchal, matriarchal at egalitarian. Patriarchal. Ang ama o pinakamatandang lalaki ang kinikilalang pinakamakapangyarihan o pinuno sa pamilya. Mayroon siyang autoridad na magpasunod ng mga kapasyahan sa loob ng pamilya. Siya ang kinikilalang may pagpapasya sa mga bagay na nakaapekto sa mga kasapi ng pamilya tulad ng mga bagay na may kinalaman sa pag-aasawa ng mga anak, pamumuhay, pag-aaral ng mga anak at pagtatakda ng mga ari-arian. Sa mga pamilyang patriarkal, hindi nabibigyan ng kapangyarihan ang kababaihan na magpasya kaya't sumusunod lamang ito sa desisyon ng punong lalaki o asawa. Para sa matriarchal, babae ang kinikilalang may kapangyarihang magpasya at mamuno sa tahanan. Ang ina o sino mang pinakamatandang babae ang may ganap na kapangyarihan sa tahanan. Sa egalitarian naman, ito ay anyo ng pamilya kung saan ang pamumuno at pagpapasya sa pamilya ay nakaatang sa kapwa lalaki at babae. Sa anyong ito, ang mag-asawa ay magkahati sa kapangyarihan. Magkatuwang na gumagawa ng desisyon sa pamilya ang mag-asawa at pantay silang may kapangyarihan sa pamamahala at pagpapalakad ng pamilya. Anyo ng pamilya ayon sa kamag-anakan, ito ay ang matrilineal, patrilineal at bilateral. Para sa patrilineal, pamilya na ang kinikilala lamang na angkan o kamag-anakan ay iyong mga kaanak sa bahagi ng ama. Matrilineal naman, pamilyang kinikilalang kamag-anak lamang ay iyong mga kamag-anak ng ina.
Ang mga Minangkabau ay katutubo sa kabundukan ng kanlurang Sumatra sa Indonesia. Sila ang pinakamalaking matrilineal na lipunan sa mundo. Nangangahulugan ito na ang ari-arian, mga pangalan ng pamilya at lupa ay nagpapasalin-salin sa kamag-anakan ng ina. Ikatlo, ang bilateral, pamilyang parehong kinikilala na kaanak ang mga kamag-anak sa ina at ama. Makikita natin sa larawan na namamayani ang bilateral na anyo ng pamilya ayon sa kamag-anakan. Ito ay ang mga bansa Philippines, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Laos, Thailand, Brunei, Singapore at East Timor. Ang ilang mga bansa tulad ng Myanmar at Cambodia ay pareho naman na matrilineal at patrilineal. Ang pagpapakasal ay isang mahalagang elemento ng pagpapamilya. Sa maraming lipunan sa mundo, itinuturing na ang pagpapakasal ay pangunahing hakbang sa pagtatatag ng isang pamilya. Ang kasal ay siyang nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at tinatanggap na pamamaraan sa pagbuo ng pamilya. Ito ay may dalawang anyo, ang monogamy at polygamy. Monogamy, lipunan na naniniwala na dapat ay isa lamang ang asawa, samantalang ang polygamy ay sa lipunang ito naman pinahihintulutan ang pag-aasawa ng higit sa isa. Tandaan natin ang pagkakamag-anakan o kinship ay tumutukoy sa relasyon sa pagitan ng individual na maituturing na magkakamag-anak sa dahilang sila ay nagmula sa iisang linya ng dugo o ng pinagmulang magulang o ninuno. Sa kasarian naman, kapansin-pansin ang pagkakapantay ng kasarian at kawalan ng diskriminasyon sa malaking bahagi ng rehiyon ng Timog Silangang Asya. Patunay na, na nakapaloob ang maraming bansa na ito sa bilateral na sistema. Ngayon, isagawa natin ang ating gawain. Ito ay ang piliin sa kahon. Para sa unang bilang, ito ay batayang unit ng lipunan na isa sa pangunahing institusyong na itatag sa lipunan. Pamilya ba ang iyong sagot? Tama. Ikalawa, anyo ito ng pamilya na binubuo lamang ng mga magulang, ina at ama at mga anak. Magaling, ito ay ang nuclear. Ikatlo, anyo ito ng pamilya na binubuo hindi lamang ng ama, ina at anak, kundi ng iba pang kaanak, kaanak tulad ng lola, lolo o mga kapatid ng mga magulang. Tama, ito ay ang extended. Kaapat, ang pinakamatandang lalaki ang kinikilalang pinakamakapangyarihan o pinuno sa pamilya.
Tama, ito ay ang patriarchal. Number five, ang babae ang kinikilalang may kapangyarihang magpasya at mamuno sa tahanan. Magaling, ito ay matriarchal. Ito ang nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at tinatanggap na pamamaraan sa pagbuo ng pamilya. Magaling, ito ay ang kasal. Kapito, may mga bansa sa Timog Silangang Asya na naniniwala na dapat ay isa lamang ang asawa kaya't ang sistema ng kasal ay tinatawag na monogamy. Kawalo, mayroong mga lipunan sa Timog Silangang Asya na pinahihintulutan ang pag-aasawa ng higit sa isa na tinatawag na, yes, ito ay polygamy. Ikasiyam, mayroong mga bansa sa Timog Silangang Asya na ang kinikilalang kamag-anak lamang ay iyong mga kaanak ng ina na tinatawag na mahusay, ito ay matrini-, matrilineal. At para sa huli, ito ay anyo ng pamilya na kung saan ang pamumuno at pagpapasya sa pamilya ay nakaatang sa kapwa lalaki at babae. Sa anyong ito, ang mag-asawa ay magkahati sa kapangyarihan. Napakagaling, ito ay egalitarian. Magaling at nasagutan ninyo ng tama ang bawat bilang. Kaya para sa panghuli nating gawain, at ito ay magsisilbi ninyong takdang aralin, isagawa ang isipin at sagutin natin. Narito ang mga tanong. Una, bakit sa palagay mo ay mahalaga ang pamilya? Ikalawa, ano ang kabutihan at di kabutihan ng iba't ibang anyo o balangkas ng pamilya? At panghuli, ibigay ang katangian ng pamilyang Pilipino batay sa iba't ibang anyo o balangkas ng pamilya. Isulat ang iyong sagot sa inyong kwaderno. Laging isaisip na nagsisimula sa tahanan ang malasakit at kapayapaan. Kung ikaw at ako at lahat tayo ay maging ganito, tunay ngang maibabangon natin ang bayang ito. Maraming salamat at lagi ninyong tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Fun.